Dumako naman tayo sa katatapos lang na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Ilang isyong malapit sa sikmura ng taong bayan ang kanyang binigyan diin, katulad na lamang ng inflation at agrikultura. Balikan natin ang ilan sa mga eksena sa pagbabalita ni Marianne Enriquez.
Isyong malapit sa sikmura ng publiko. Yan ang unang binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikalawang State of the Nation Address.
The biggest problem that we encountered was inflation. Ramdam sa buong daigdig, pati na sa Pilipinas, ang naging pagtaas ng mga presyo ng bilihin noong mga nakalipas na buwan.
Pero pagmamalaki ni PBBM, bumagal na ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin dahil sa lumalagong ekonomiya.
Napatunayan natin na kayang maipababa ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay at asukal. Malaking tulong ang Kadiwa Store na ating muling binuhay at inilunsad.
May banta rin ng Pangulo laban sa mga agri-smugglers at hoarders.
Isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang mga smuggler, mga hoarder at mga nagmamanipula ng presyo ng produktong agrikultural. Hinahabol at ihaabla natin sila. Bilang na ang mga araw ng mga smuggler at hoarder na yan.
Isa naman sa pinakapinalakpakan ng announcement ng Pangulo tungkol sa benepisyo ng healthcare workers.
Ipapamahagi na sa kanila ang kanilang COVID Health Emergency Allowance at iba pang mga nabinbing benepisyo.
Kabilang naman sa pangako niya ang kuryente sa lahat ng sulok ng bansa.
100% is within our reach. We look to NGCP to complete all of its deliverables, starting with the vital Mindanao-Visayas and Cebu-Negros-Panay interconnections.
Ibinida rin sa SONA ang infrastructure flagship program na Build Better More. Kasama riyan ang mga tulay na magkokonekta sa Bataan at Cavite, Panay Guimaras Negros Island Bridges at Samal Island Davao City Connector Bridge. Ang kampanya kontra droga nabanggit din sa SONA, pero taliwas na ito sa diskarte ng nagdaang administrasyon.
The campaign against illegal drugs continues, but it has taken on a new face. It is now geared towards community-based treatment, rehabilitation, education, and reintegration.
Ang mga tiwaling alagad ng batas di rin daw sasantuhin ng Marcos administration.
Unscrupulous law enforcers and others involved in the highly nefarious drug trade have been exposed. I will be accepting their resignations.
Sabi pa ni PBBM, magkakaroon ng amnesty program para sa mga susukong rebelde. Sa huling naniniwala si Pangulong Marcos na maayos ang sitwasyon ngayon ng bansa.
With this in my heart, I know that the state of the nation is sound and is improving. Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Para sa One PH, Marianne Enriquez, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.